Tapos, anak, how's your work? Walang benta? Wala. Walang benta.
Wala. Natamaan na ako.
Bakit?
Wala, dahil di lang gumagana yung phone niya.
Oh, asus Mario. Ah, baka na long call ka na naman.
Hindi, hindi sa long call. Na, masaglit lang yun, 30 minutes lang yun.
Oh.
Na-identify namin kasi yung phone kasi nagamit. Hindi naman kasi yung phone yung problema.
Oh.
Hindi ko lang siya masenda ng verification. Eh, sabi ng TM ko, sumusunod naman ako sa instruction niya, protocol namin.
Tapos? Oo. Protocol, oh, instruction.
Pag wala yung IMEI dun sa account, sa history niya, hindi niya pwedeng i-override yun.
Oh. Ah, so nagagalit yung customer, siyempre, 'di ba? Kasi hindi na mapo-provide yung gusto niya.
Siyempre. Hindi Hindi lang yun. Ano na yun, inassess na yun, inasikaso na yun ng huling rep, dinisconnect siya, tapos tumawag siya ulit.
Tapos? Oh.
Ganun nangyari.
Kaya
Kaya yung survey napunta sa akin, imbis na sa kanila.
<laughs> Ano, anak, lagi na lang.
Ang swerte.
Imbis na good stand, ginagawa mo yung trabaho, yung palpak na trabaho na iba sa'yo na pupunta. Kawawa naman talaga tong anak.
Hindi, okay pa, maintindihan ko sana kung transfer yun. Pero tumawag siya ulit dahil hindi pa gumagana yung service niya, kaya, okay na.
<laughs>
Wala na ako magagawa doon. Mamatay na. Maano talaga ako.
Okay lang.
Ma, hindi, ma-promise ma, na nakausap na ako ng TM ko.
Oh. Oh.
Pag na isa pang GSAT ulit, ano na ako, ligwak na ako.
Ligwak. Hindi ka naaabot ng December.
Oo, literal. Tapos ano pa ako, tawag dito, nakipag, ano pa kami, nag-deal pa ako nito, yung isang deal nito, na employment na yung nakasalalay <laughs> sa akin.
<laughs> Kawawa naman yung anak. Oh. Ano? Oh.
Pag hindi ka nakapag-GPA ng 5, ano na ako, <laughs> mapapapilan na ako.
Hayaan mo na. Hayaan mo na, anak.
<laughs> From paper to termination na.
It's okay. It's okay kasi magto 2 years ka naman na dyan eh, di ba?
Oo, kasi hindi ko na maabutan yung 13 month ko.
Ah, <laughs> hayaan mo, pray natin.
Kaya,
Ganun talaga.
Kaya mo naman kasi nga, hindi ko na rin kaya eh.
Okay lang, anak.
Ma, tsaka ngayon ko lang napansin yung mata ko na tinignan ko sa salamin, may dugo.
Oo. Ha?
<laughs> Nandito.
Na-stress lang yan.
Eh, sabi ko, sabi ng kasama ko, "Pre, baka natamaan mo ng mata ko." Sabi ko, "Hindi. Kailan pa ako, sana nung tinamaan, kanina pa ako yung gumaganon." <laughs> Putik na yan.
Kawawa na anak. It's okay, anak. Kung gusto mong mag-resign na para hindi, okay lang anak, walang kaso sa akin.
Eh, sabi, hindi, sabi,
Ganun talagang buhay natin eh. Ah, kailangan nating ano, magtiis kung ano yung nandyan.
eh, hindi ko naman, hindi ko naman pwede sabihin mag ano eh, mag ano na ako, mag-resign na ako.
Oh,
Kasi nga, nakasanction na ako.
kasi, ano ibig sabihin nun?
Under na. Ano na ako, yung On progress na yung ano ko, yung problema ko.
Alin?
<laughs> Pero yung stats ko nga, progress na ako. <laughs> Kaya di na ako pwede mag ano.
Ah, okay lang yan.
Kaya antayin na lang yung termination. O, nagsabi yung OM sa akin na sana, mag-render na lang ako tapos alis na ako ng October, ganun.
Na? Mag-ano ka lang, huwag mo na intayin kung nahihirapan ka, anak.
Eh,
Oh, gawin mo na, anak. Wala namang kaso sa akin.
Ma, ako lang kasi yung sa'yo kasi, naiinis ka kasi nga, wala na naman akong trabaho. Ma,
No, it's okay, anak. Huwag ka mag-ano sa akin masyado.
Ma,
Hindi kita gustong pahirapan na physically, emotionally. Mahirap yan. Mas lalo tayong magkakaproblema ng ganyan. Okay lang, nak. You go kung anong dapat para sa'yo.
Na,